Narinig ni Libby ang pag-uusap nila Libby at ng kanyang mga kaibigan tungkol sa pagkontrola ng mga magulang nila ng pera at kanilang allowance, na ang suhestyon ni Libby ay may alam siyang paraan na ipakidnap nila ang sarili nila at ipatubos sa kanilang mga magulang. Agad namang ikinuwento ito ni Justin kay Princess sa kanyang pagdalaw, kaya napaisip sila na kung ginawa ni Libby ang sariling pagkidnap ay kung sino ang kasabwat niya. Samantala, hinarap naman nila ni Sir Dado at Nida si Pusoy at kinonsensya sa ginawang pagdawit dito sa kay Princess. Sa simula ay ayaw tumingin ni Pusoy sa kanila. Ayon kay Dado ay kinupkop at itinuring na kapamilya si Pusoy pero duwag ito na hinarap ang katotohanan. Umiiyak si Pusoy na nailagay sa kapahamakan ang kanyang anak dahil sa panggigipit nila. Pero sa ni Dado ay isang kaduwagan na iniligtas ni Pusoy ang anak pero idinawit naman itong si Princess. Ang pag-uusap na iyon ay nagbigay ng laging sundot sa budhi ni Pusoy na pati sa panaginip ay ang kabutihan ni Princess at Dado ang nakikita. Kaya sa harap ng abogado ay binawi ni Pusoy ang statement na walang kasalanan itong si Princess. Samantala, tumatak sa isip ni Charlene ang sinabi ng yaya na parang may namamagitan na relasyon sila Divina at Raymond o may something. Ayaw sundin ni Charlene ang sinabi ni Mimi na tanungin o kumprontahin si Raymond dahil gusto ni Charlene ay siya mismo ang makahanap ng ebidensya laban sa kanila. Kaya sinundan ni Charlene ang asawa na tinawagan ito ni Divina dahil kailangan niya umuno si Raymond at parang balak niya mag-suicide. Pagkarating ni Raymond sa pagtagpuan nila Divina ay napayakap itong si Divina na gusto namang akitin itong si Raymond. Kung hindi nga lamang natanaw ni Raymond ang paparating na si Charlene. Agad nagtago si Divina at muntik-muntikan nang mabuking sila ni Charlene kung hindi lang tumawag itong si Libby na umiiyak at makakalabas na raw ng kulungan itong si Princess. Samantala, mabilis na kumalat sa buong city jail na makakalabas na itong si Princess at napatunayan na walang sala. Kaya masayang masaya ang kanyang mga kasamahan sa city jail dahil sa wakas ay makalaya na itong si Princess, habang si Libby naman ay hindi matanggap ang balita na makalaya na itong si Princess na laging banta sa pagmamahal niya dito sa kay Xavier. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.